Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, binibigyang pansin namin si Mika Salamanca, ang viral na sensasyon sa likod ng kaibig-ibig na cover ng kanta at ngayon ay isang Yeh Big Winner. Sumisid tayo sa nakakaantig na kwento sa likod ng kanyang paglalakbay. Nagsimula ang viral moment na yon sa isang simpleng childhood video, Young Mika, e-uniform and all, tumatakbo, nadadapa, umiiyak, at pagkatapos ay sumabog sa emosyonal na classic ni Sarah Geronimo, "Sino Nga Ba Siya?" Mabilis na naging meme ang clip na yon na nagbigay inspirasyon sa hindi mabilang na mga libangan ng kanyang mga kapwa kasambahay at tagahanga online. Pero lumalabas, hindi audition ang mga video na yon, mga love letter ito sa kanyang ina. Jan Enriquez, one of Mika's managers, revealed the covers were sent to comfort her mom while she was abroad. How sweet is that? Sa mahigit labing isa milyong tagasubaybay ng TikTok at higit sa apat na milyong mga subscriber sa YouTube, nagsimula ang paglalakbay ni Mika sa mga kaswal na vlog at cover ng kanta. Mula noong dalawang libo at labinsyam, siya ay lumaki bilang isang respetadong influencer at performer. Ang kanyang tunay na pagsubok ay dumating sa loob ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa kabila ng kanyang mga nakaraang kontrobersya tulad ng insidente sa Hawaii Quarantine noong dalawang libo at dalawampu, nagpakita siya ng katatagan at katapatan, hayagang pinag-uusapan ang kanyang mga pakikibaka sa pagkabalisa, depresyon, at buhay pagkatapos ng backlash. Siya at ang kanyang duo partner na si Brent Manalo, na kilala bilang BreKa, ay nakakuha ng parehong puso at boto na sa huli ay nanalo sa season. Hindi lang si Mika ang nanalo, nag-donate siya ng isa milyon na premyo sa Duyan ni Maria Orphanage sa Pampanga at bumisita din sa isang matatandang komunidad. Pag-usapan ang pagbabalik. Ito ay naaayon sa kanyang mensahe, ang kanyang pagkapanalo sa U ay isang himala na gusto niyang ibigay sa mga sumuporta sa kanya. Ipinakita na niya ang kanyang mga singing chops sa Ye, kasama ang A Million Dreams, nakatutok na siya sa karera sa musika. Plus, she's acting as Anaka in Encantadia Chronicles, Sanger, talk about multi-talent. Kaya yon si Mika Salamanca, isang bubbly content creator, empathetic daughter, resilient fighter, thoughtful philanthropist, at sumisikat na bituin sa musika at pag-arte. Kung nasiyahan ka sa paglalakbay ni Mika gaya namin, pindutin ang like, subscribe, at i-ring ang bell para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento. Drop your thoughts below, ano ang paborito mong moment ni Mika?